Madami yung nagko-content ngayon kay alias Rene. O napaka-in-demand niya ngayon sa social media kasi kino-content siya ng mga content creator. So, bigyan po natin ng sarili nating reaction. Ito si alias Rene na dating witness sa nangyaring hearing na pinamunuan ni Senator Risa Hontiveros. Shinare ito sa Facebook ni Ka Eric. So kay Ka Eric ko siya unang nakita hanggang na-share din ni Ma'am Linda, ni Ma'am Emmy at marami pang iba. Mga sikat na political observer ay uh, tinitake down di umano yung kanilang mga account dahil dito sa pag uh, react nila dito sa viral ngayon na si alias Rene. So kung matatandaan natin guys, siya yung nakasombrero dyan na naka-blue, naka-mask, habang parang kino-cross-exam siya ng mga senators natin during the hearing last year. Diyan naman yan sa YouTube, available siya. Umiiyak siya doon sa kanyang pag-testify. Uh, parang yung mga salitang binibitawan niya ay mga pilit lang na meron siyang binabasa na script. So ngayon, makikita natin ang difference nung noon at ngayon. At kung gusto niyo balikan niyo kanyang pag-testify noon, available siya sa social media. Dinawit din itong ni Rene yung si V P Sara at si ex-President P R R D. So, ipapalabas ko muna ito ha, pero mahaba ito. This is sixteen minutes na napanood ko ito sa isang channel na two hundred mahigit lang yung subscriber. Pero ngayon, I think lumolobo na siya at napakadami na rin ng kanyang views. Nagba-viral na ito. So,
Michael Maurilio alias Rene. Uh, hindi po ako pinilit na magsalita ng katotohanan. Kusang loob ko pong inilalahad ang mga nagawa kong kasalanan at mga plano laban kay Pastor Apollo C. Quiboloy at sa Kingdom Ministry. Ako po yung witness na, uh, ako po yung witness, kinuwang witness ni Sen Risa Hontiveros na nakatakip yung mukha. Pero ngayon, hindi na sapagkat uh, nagsasabi na ako ng totoo. Uh, binayaran po ako ni Sen Risa Hontiveros para mag-testify laban kay P R R D, V P Sara at kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Lahat ng sinabi ko at makasama ko doon na nag-witness sa Senado ay ginawa lamang ni Sen Risa upang pabagsakin si Pastor at ang buong kingdom.
hindi ko na siya tatapusin kasi mga kababayan, kapag nag-share ako ng link dito sa StreamYard, Um, nagwi-weak yung aking uh, connection. So, hindi kinakaya. Alam ko napanood na ninyo ito. This is sixteen minutes na kumakalat ngayon sa social media. Sa parte ko, no, uh, ito yung nakaka-alarm at nakakalungkot na bahagi ng buhay ng bawat Filipino. Kasi noong narinig natin siya na nag-witness laban sa mga Duterte at kay Pastor Quiboloy, paniwalang paniwala yung mga tao kahit nakatakip yung mukha niya, naka-hoodie siya, nakasombrero siya, paniwalang paniwala yung mga tao kasi akala mo totoo yung kanyang sinasabi. Yun pala, ngayon, malalaman natin na yun pala ay script lahat na ginawa ng kampo ni Senator Risa Hontiveros. Yung ating batas ay parang pinaglalaruan mismo ng ating mga iniluklok sa ating sa, sa Senado para sanang protektahan tayo na mga maliliit na mga mamamayan. Nawawala yung ating tiwala dahil sila mismong nasa taas na siya nating pinagkatiwalaan ng ating mga boto para ipagtanggol tayo sa kasamaan ng mga tao sa lipunan, ay sila mismo yung nagtuturo dito sa mga itong kay uh, Elias Rene na ibaluktot o baluktutin yung tama. Ito, uh, lumantad talaga siya na wala siyang takip sa mukha, wala siyang uh, maskara, wala siyang, you know, kitang-kita yung kanyang real identity, kompleto pa. Kapag inuusig ka na ng konsensya mo, ilalabas mo na ang lahat. Um, truth will set you free. At nakakakilabot itong mga ganitong klasing mga tao na hindi din naman ko masisisi na kumapit sila sa patalim dahil sa kahirapan. Kung mismong ating uh, Senador Risa Hontiveros ang nagturo at ang kanyang company o grupo para magsinungaling ito si Elias Rene, nasaan na yung kredibilidad ng ating mga iniluklok na senador? This is a very big challenge sa mga uupo nating bagong set of senators. Iko-call out natin ang atensyon ni Senator um, Rodante Marcoleta. Sana ang magpaimbestiga nito kapag nandyan na siya sa Senado. Ngayon na eto na, alam na nila na nag, siguro ako, by my own observation, siguro dahil nga sa nagkakagulo na ang bansa, marami ng mga kababalaghan nangyayari, at baka sakaling uh, bilang isang K O J C uh, worker ay tumagos na sa kanya yung mga pangaral o yung mga kanyang natutunan sa loob ng kanilang uh, simbahan. Kaya siya ngayon gusto niya nang Ilabas yung katotohanan kasi not all um, the time nandito tayo sa mundong ibabaw. All of us are passers-by. Kaya siguro itong si alias Rene, uh, bago pa mahuli ang lahat, ay at least nakapagsisi siya at nailabas niya kung ano talaga yung totoong pangyayari doon sa mga akusasyon kay Pastor Quiboloy na hanggang ngayon hindi pa natin alam kung anong totoong sentensya na ipapataw sa kanya dahil hindi pa tapos yung uh, paglilitis laban sa kanya. Kung mapatunayan ito, dahil sabi ko nga, i-call out natin si Senator uh, Marcoleta dahil yan siya lang ang nakikita nating pag-asa. Siya lang yung nakikita natin sa ngayon. Aside dun sa mga iba pang katulad ni Senator Bong Go na talaga naman doon na talaga siya nakatutok sa pagtulong sa mga mahihirap. Kasi kung ganito na pinaglalaruan ang batas ng Pilipinas ng mga kung sino-sino lang dahil kumakapit sa, sa patalim o sa pera dahil sa kahirapan, and then later on dahil inuusig ka na ng konsensya mo, magsasalita ka na na hindi uh, pinilit lang ako, hindi talaga yan yung nasa puso ko. Litong-lito na tayo. Paulit-ulit na lang nabibiktima ang maliliit na mamamayan dahil merong mga personalidad na nasusuhulan. Mismo nalilito kung alin ba talaga ang katotohanan. Ito sa paglantad niya na hindi tinakpan ang mukha, walang uh, pagbabago ng boses, ay nagkakaroon tayo ng pag-asa na baka sakali um, lumabas talaga yung totoong issue at totoong nangyari dito sa mga pag-abuso ng uh, mga nasa authority natin katulad ni General uh, Torre na nagkaroon pa ng pagpanaw dyan sa K O J C. So, yung mga inosenteng mamamayan na nadadamay dito sa kanilang mga pang-interes o sariling interes, yan ang, la, ang kawawa, no? Kasi hindi sila protected ng ating batas dahil dito sa parang nagkakaroon ng kampi-kampihan. Kung sino yung kakampi sa politika ay uh, doon lang sila, yun ang nangingibabaw. Pero yung maliliit na mamamayan, hindi na napapansin dahil ang focus ng ating mga nasa authority ay itong pagkamal at ng kaban ng bayan at pataasan ng kanilang mga ego kung ano ba, uh, kung sino ang uh, pataasan ng kanilang mga uh, ego dyan sa kanila, kanilang mga posisyon. So we're very sad for this information na kumakalat ngayon. Nasabi ko nga noong nakita ko o napanood ko kaninang umaga, nasa two hundred lang yung subscribers pero nasa two thousand plus yung kanyang views. Ngayon yata ay, kung hindi ako nagkakamali, hanapin natin kung ilan na ang views. Tingnan natin ha.
Kasi shinare ko yan kaninang umaga. Okay, so tingnan natin. Dito sa account ni uh, Pagtanggol Valiente, kasi ito yung na ano ko, eighty-three na. At ang kanyang subscribers ay, uh, teka, i-share ko guys ha. Oh, yan o. Kanina, ayan o.
Ginawang witness ni Sen Risa Hontiveros na nakatakip yung mukha.
Nung napanood ko ito, ang subscriber lang niya ay
Pero ngayon, hindi na sapagkat uh, nagsasabi na ako ng totoo.
uh, nasa, tingnan ko lang guys.
Uh, binayaran po ako ni Sen Risa Hontiveros para mag-testify laban kay P R R D, V P Sara at kay Pastor Apollo C.
Nasa two hundred mahigit at uh, two thousand ang kanyang views.
Quiboloy. Lahat ng sinabi ko at makasama
Ngayon, ang kanyang views ay nasa eighty-three thousand at ang kanyang subscriber nasa six hundred eight. So, madami ang nag-interest. Madami yung nag-content na nito ngayon dahil sa alarming revelation nitong si alias Rene. Well guys, kung gusto nyo mapanood ang buo kasi sixteen minutes ito mahigit, uh, nandyan yan sa social media, available at uh, sinishare ng iba't ibang mga social media content creator. This is very alarming na pinaglalaruan ang ating batas sa Pilipinas. Nakakalungkot isipin na kaya niyang su- nasu- na nasuhulan siya before at ngayon na lumalabas siguro na hindi siya nakakatulog. Nakita niyo, stress siya. Siguro matagal, um, siguro hindi niya na kayang dalhin uh, habang buhay yung kanyang pagsisinungaling uh, doon sa scripted script, scripted na binabasa niya na doon sa pag-witness niya. At ito ngayon ay gusto na niya i isiwalat yung totoong uh, pangyayari. Kaya kung mapatunayan ito, meron na naman tayong isang iniluklok sa mataas na posisyon na siya ring bumiktima sa atin o siya ring uh, nagbigay sa atin ng pagpabagsak dahil uh, nagtiwala tayo sa kanya, kaya siya ibinoto at nasa pwesto dahil akala natin ay uh, magtatanggol ito sa atin. Sa kabila ng ating mga naisip na meron tayong makukuhang tagapagtanggol, ay siya mismong nagturo sa atin para manghina sa mga nangyayari sa ngayon. Well, anyway, um, Abangan natin ito at sana maimbestigahan ito sa Senado at uh, again, aasa tayo kay Senator Marcoleta na siya nito ang mag-handle sa investigation. So maraming salamat po at napaka ano no, napaka napaka-bias ng ating mga inihalal na mga nasa posisyon kasi hindi sila nagtatrabaho ng uh, sa tama kundi pera-pera na lang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mm-hmm. Nakakatamad mag-video o mag-record kasi nga ang signal ko ay hindi nakikipag-cooperate kaya bihira po ako mag-upload. So maraming salamat. I'll see you again on the next video. Bye.